Hello guys. So, panit ko og kuan guys, kaniyang gulay. Magulay ta. Magutan ko, magulay ko og kuan kining kalabasa. Atong binisayon pagluto. Uyon na tong kalabasa. Kay tiud na tawa kakaon og gulay nga kanang kitay nagluto ba. Sige lang tagpalit og mga niluto nga gulay <laughs> kay tungod sa busy. Wala tay time. Pero karon ay magluto ta gulay nga kalabasa. Gulay, gulay lang ta karon. No, gulay lang ta karon. Uy, Ginoo ko. Gahi man dai ni. <laughs> Gahi kay ang panit sa kalabasa. Samot samot kayan. Gulay ta guys. Happy Sunday. Kumusta mo? Hey kayo. Di ko eh. Eh, ini ko lagi ni. Ito sa ko. Ito na lang ang timpla kay. Hoy! Ah. Tagtag ko.
Ay. Ciao ni pag ala natangtang mo ni akong kutsilyo.
Ito mo naman, ito, ito ba?
Natangtang ang kutsilyo. Ay. Natangtang man na akong kutsilyo, guys. Oy. <laughs> Simple life. Ngani ra jud ka simple ang atong kinabuhi, guys. Mag-utan ta og gulay. Dili makarelate ang rich ani. Ang rich dili makarelate. <laughs> No, dili makarelate ang rich kay gagulay ta og kalabasa. Kalabasa atong sagulan ni og kuan, guys, kanang wala lang gid siya sagol oh. Na siya malunggay. Na siya malunggay. Tapos sagulan na ba siya og kaning lutya. Bisol. Bawal nang kuan ron, guys. Sige ka og karne kay diet ta. Diet sa ta karon kay diet pa tong bulsa. <laughs> Saan mo di ako madadarang. Ay, sorry. So, ang kaning ko, ang laot diya, isagol na jud ni siya daan. Ha? Ha? Ah. Isagol? Dili, usually dili man gud ako'y magluto, guys, oy. Dili ako'y magluto.
Kasagara siya ra jud na magluto, ako ang bana. Nang ako, igo ra gyud ang mukaon. <laughs> Pero karon gisugo ko niya. So, pero kung magkarni-karni na gani, in terms of karni, wow. Wala jud ko'y namuhuan anang karni. Taman ra jud ko sa paglata. Latan siya. Pero kanang sa mga timpla-timpla og mga kuan. Wala na ko ana. Gawas sa manok kay dali lang man ang manok. Pero sa kanang mga recipe-recipe na, wala jud ko ana. Wala ko ana kay ngano. Wala lang. <laughs> Wala lang. Wala jud ko. Wala lang. Sa mao nang kuan. Uy, nga nion ra jud siya, kanang simple lang gud nga mga kuan kay So, finish na ta. Tapos, sagulan siya og kuan guys, okra. Sagulan na to siya og okra. Pila ka buok okra. So, another pud nga panaksan. So, ang okra, gara na to ni siya putog kasa. Pero dagko sa nagagmayo na to hiwa kay. So, ingon ana lang siya ang atong gulay. Simple living, pero gani siya og kanang nutrients. Okay. Mas okay pa ang gulay jud ato ang sud-anon. Bukod sa barato, yan jud siya og makuha og wala pay kontra. Kung ano, wa pay kontra ang gulay. So, nang best gyud ang gulay kung mao nay atong lutuon. Tapos guys, para dili siya kuan, kula na to siya og luya. Putlan lang nako ning luya.
Panita na nako ni siya kay ano na daw ni siya, kanang bukon ba ay kanang sana lataon. Dili na siya namo, dili na siya nato ko ano. Kuan lang nato siya ang katong mga kuan, tapos hugasan lang ni siya og maayo, guys, kay para dili siya kuan. Barato ra siya, guys. Kani among kuan, makasud-an na ta kaning luya, kani nga luya, kani siya is all 5 pesos lang siya tanan. 5 pesos. Tapos malunggay 5, 5 ang malunggay. Akong gulay ha. Makakaon na jud ta og kuan. Barato ra jud kay nga to ang kaon. So good for ano na ni siya, good for 5 person ang makakaon sa tong gulay. Katong akong kalbasa ganina, kuan to siya, 10 pesos. Tapos kato akong lutya, isa ka buok. 10 pud to siya, 10 isa. Then kani siya 5 din. Kani pong okra kay 5 siya. 5 ta. Tapos kaning kamunggay, 5 pud ning kamunggay. So, gamay ra kayo tagasto. So kato ra atong gulayon, guys, no? Kato lang atong gulayon. Unya, prepare lang ko ani kay di man ako mag-coke. Siya man. Siyang mag-coke. Nya. Ako ning bukbukon ning luya, bukbukon. Dili na ko siya gutadon. Ngani siya kabisaya magluto ha. Bukon mo na siya. Ano ni siya nga so unya. Ito na siya hugasan. So magluto day ko og bulad, guys. Kani akong bulad. Kani duha ka buok bulad oh. Kani siya. Kani duha man ni siya no. Akong gihuloman og tubig. Kugon parat. <laughs> Hulaman ako siya ni. 30 pesos lang ni siya, 30 pesos. So tapos nagpalit pud mi og onion, sibuyas Bombay, 5 isa. So pila ra 5 G's plus duha ka G's 30 plus isa ka G's 40. Oh, so 40. 40 plus 30 is 70 lang. Oh, di ba? Tapos paano siya? Muna na siya ang amo ang gulay karon. So, nana na siya ka-simple, guys. Akong ipalanto sa inyo unya. Palanto na po nako sa inyo unya kung kuan kato bitong kuan siya.
Maluto na. Sa akong ipakita sa inyo unya ang kanang finish cook na siya ha. Sige. So, mao na ni siya oh. Ang nibukal na siya no. Ako nang gilakan aron mahumok ang akong kalabasa o lutya. So mao na na siya, guys. Ngadto ko sa akong garden kay naa man diay ni kuan alagbati nga tanom no. So sagol na siya. Pati tanglad, diri lang ni siya ha. Fresh from the farm. Sa backyard lang nako ni nakuha ha kaning akong tanglad. So mao day niya ang mga tanom. So lahi ra jud, guys, kung natay mga tanom-tanom sa palibot kay no need na jud ta magkuan ay. So ilunod na nako ni akong alagbati ug okra. Idungan daw siya kay dali ra kuno ni malata ni akong okra. O sige. Dayon kay gamay ra man siya og sabaw. Ako ning pun gamay nga sabaw. Ano ko Bisaya ra jud ning akong gulay, guys, pero lami siya. Kabalo ko nga lami ni siya. <laughs> Kabalo ko nga lami ni siya. Wait ha, ako nang punag tubig. Sa muna ni ang gulay.
Daw ang kanilang Mesiyas.
Ug bulad.
Dahil naniniwala ang mga Hudyo na ang ating Panginoong Kristo ay at siya ay pumunta na sa sa langit Ang mga Hudyo kasi, hindi sila naniniwala na ang ating Panginoong Kristo ay ang Mesiyas.
Mga una ta, guys. Kaon na mi. Panihapon.
Kaya inaasahan nila na darating pa ang Mesiya upang iligtas ang bayan daw ng mga Hudyo. May mga Kristiyano rin na naniniwala na ito ay mahalaga para sa katapusan.
Kalabasa, labo kayo.
Problema, ang lugar kung saan nais ang ikatlong templo ay ang parehong lugar kung saan may espesyal na gusali ang mga Muslim na tinatawag na Dome of the Rock.
Ang lutya pod.
Kaya may malalaking pagtatalo ukol dito.
Nita oy.
Ang Temple Mount ay nagdulot ng maraming problema sa pagitan ng Israelita at Palestino. Nagtatalo sila kung sino ang dapat na makakapag Kahit na maraming bansa ang hindi sumasang-ayon sa Israel na ang Jerusalem ang kanilang kabisera.
Kainit.
Patuloy pa sila
Pwede na ta dili magkaon og rice. Ay, bilat.
Ngunit hindi ito madaling gawin dahil sa mga pagtatalo. Ang mga Hudyo ay mapayapang makapagsamba Ang mga Muslim, lalo na mga kababaihan na nakasuot ng itim na nanatili roon Hudyo
Isa lang ka kuan atong rice. Isa ka luwag. Ratang rice ah. Red rice.
Sinasabi ng mga lider ng mga Muslim na wala talagang templo na naroroon na nagpapakomplikado
So mo ni ato ang kuan panihapon, gulay.
Ang mas nakakatakot pa ay ang espesyal na seremonya para sa ikatlong templo na naganap noong ika-12
Kay jud ang kuan gulay nga Bisaya.
Sa seremonya Isinagawa nila ang isang sinaunang tradisyon na may kaugnayan sa tubig. Maraming tao ang sumali dito, kabilang ang mga pari na tinatawag na Kohanim, na nakasuot ng espesyal na damit at mga Levita na nagtutugtog ng mga instrumento.
Kamoto tong kwan.
Nagmula sila sa Sha'ar Hashpot sa lumang lungsod ng Jerusalem at naglakad sila sa mga lumang landas patungo
Gulay, guys.